Na yung kuha kong sisi. Yan, gumamit ako ng gloves. Isa, ang isa dun sa kay sister. Yan, ito yung sisi na nakuha ko. At patuloy pa rin akong kuha kasi punuin pa ito. Hmm, yan oh. Yan mga sisi yan oh. Yan sa bakawan. Hmm. Hmm. Sisi yan. Hmm. Dami na sister. Ang dami lang kay sister oh. Sa akin konti pa lang. Hmm. Okay. Yun. Hmm. Hmm. Pangunguha ng sisi. Sisi. Ang maliit na ano ito yung suso. Oh. Mm. Kinukuha ito. Oh, pwede ng gatan ga?
Dan.
Yeah, kuha bala eh, para magatan. Ito, pwede itong gataan. Suso. Yan, pangwa niya daw. Hmm. Hmm. Kuha, kuha. Hmm, yan.
Budlay ba?
Hmm. Oh, Diyos, naglabog. Yan. Ito. Siya. Hmm. Yan, malaki. Oh. Hmm.
Tambok.
Ang taba ngayon ng sisi. Ang oyster na maliit. Yan, ang dami dyan, oh. Yan. Malumot yan. Pero tingnan mo lang marami dyan, ano, sisi. Gaya nito, oh. Kunin natin. Yan. Pwede lang naman kunin ng ang kamay. Basta careful ka lang. Mm, hindi maano, hindi makuha. Minsan mabilis lang siya makuha, minsan hindi rin. Careful lang kasi maano, matalim minsan yung mga ano, mga sisi yan. Hmm. Ayan, oh. Mga sisi yan. Ito. Hindi ko makuha. Kung hindi siya makuha, huwag pilitin kasi maano, matalim mga gilid-gilid ng mga sisi. Yan, oh. Ito po, suso pa siguro to. Suso ba to? O, suso, suso nga. Yan, pwede ito kainin. Eh, ano, gataan. Yun. Ito po, oh. Dami pala dito. Ito po. Yun, suso. Suso at sisi yung kukunin natin. Hmm. Ito po, oh. Kaso nasa ilalim siya.
Hmm. Yung suso. Suso at sisi. Ayan, oh, kapag nag-open siya yan, mataba. Ang taba niya. Oh, kainin mo na, sesta. Pwede yan kainin, hilaw pa. Yan, sarap, diba?
Tambok.
Yan, mataba daw. Hmm.
Hmm?
Eh, wala mo na laman.
Ini ano dah, marong dalo.
Oh, suso dalon.
Ini.
Yun. Ito po, ito talaba, oh. Parang talaba siya. Parang malaking oyster. Yan. Hindi makuha kanina sa akon ano mo. Ang kutsilyo kaya gamay. Yan lang sa akin. Maya pa yan. Mag-vlog muna ako. Yung asawa niya. Dami na? Dami na? Kuha si sista. Ito yung sa akin, oh. Konti pa lang kasi nag, ano tayo, nag-video. Videographer tayo at saka ano. Mm. Yung dito yung bag. Baka kasi mahulog. Mm. Yan. Oh. May ano? May <laughs> balas ko. Ayun. May ano na. May malapad na yung ano, lupa. Makita mo yung lupa. Makita ng lupa doon. Oh. Yun. Kanina wala pa dyan. Mataas pang tubig. Mabilis lang naman. Hmm. Dito kami sa may ano, sa gilid ng mga puno. Bungalon. Bungalon at saka bak bakaw, bak, ano, bakawan?
Kawan.
Bakawan. Ayan, oh. Kumuha ka pa ng marami, sista. Hmm, sa akin, oh. Diyan lang muna, stay put lang dyan. Hmm. Marami ba dyan, sista? Ito, dito. Hmm. Yung nakuha ni sista, oh. Hindi naman masyadong malamok. Kung may time na kapag ganito, malamok na. Eh, ngayon di masyado.
Diyan, oh. Dami dito, sista, oh. Nakadikit, may umang. Ayan, may umang. Hmm. Ayan, may suso. Kunin yan, nakita ko ang suso. Ito. Hmm, pwede itong gataan. Ito pa. Hmm, hindi umang. Ito. Ayan, oh, tatlo na. Doon pa yung kanina. Hmm. Ayan, suso yan. Ayan. Ah, ito pa. Maliit lang. Ito pa. Ito itong gataan. Ito ba? Ay, hindi. Ito siya. Ayan. Ingatan ko lang dyan muna. Kasi oh, sayang hawak ng kamay eh. Hmm. Ito pa ba? Ito nga. Ayan. Hmm. Hmm. Ito siya.
Makadto na sa tumay.
Damo na yung mukha ah. Walang laman. Ito yun. Mm. Ayan. Ang daming nakuha suso. Ayan. Uy. Mm. Ito yun sa akin. Suso ang kinukuha niya. Hindi sisi.
Hindi ako na.
Nari suso. Oh. Hmm.
Hmm. Yan, dami na. Mulot ka lang, di ba? Hmm. Yan. Mamulot lang. Oh. Tapi. Ito pa, oh. Dami. Be careful kasi matalim yung sisi. Oh. Oh. Yan, mga suso yan, oh. Hmm. Panggataan yan. Ginataang suso. Mm, sarap. Oh, ito. Hmm. Minsan nasa ano sila sa sa lupa. Yan pa, oh. Ay, nahulog. Yun, oh. Yun, oh. Dami pala ditong suso. Suso at sisi. Daming sisi dito. Sisi. Pero suso yung kunin natin. Wala akong ano. Matanggal ito. Yan.
Kadto pa daw tumay.
Mm-mm. Nagun man. Mulot daw.
Una oh.
Ah, sige lang eh. Hmm. Hmm, minsan di mo malayan, parang sisi din siya. Yung suso. Ito pa oh, malaki. Hmm. Dito. Yan. Hmm. Tayo na. Let's go. Ito yun. Hugasan na yun mamaya. Tayo na. Mm-mm. Mm. Mm-hmm. Yan. <laughs> Ayun. Hmm. May suso at sisi. Ay, lalim pala dito eh. Eh, ay na, doon na. Let's go na. Ano doon? Diyan ang kutsilyo. Tayo na. Ang dami na sa suso oh. Marami ng suso na kuha. Yung sisi na lang, maliit ang kuha kong sisi.
Ito oh, mataba oh. Hindi ako makakuha. Walang kutsilyo. Oh. Yan, may kutsilyo dyan. Hmm. Palit naman tayo. <laughs> Ay, naga. Yan, suso. Hugasan lang yan. Liit.